Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating pinakabagong video. At habang papalapit nga ang coronation ng Miss World twenty twenty-five sa May eighteen, ay magbibigay po tayo ng ating update sa inyo. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Mga kapolitika, nag-viral po kasi itong, uh, post sa social media na kung saan ay magkatabi po itong, uh, may-ari or C E O ng Miss World na si Jol-, Julia Morley at, uh, katabi niya lang naman itong si Opal Suchata na pambato ng Thailand. Kung inyong matatandaan, si Opal po ay, uh, inappoint ng, uh, Miss World Thailand na siyang ipapadala doon sa India para sa, uh, para sa Miss World twenty twenty-five nga na ginaganap sa bansang ito. At bakit ba natin ito pinag-uusapan? Dahil sa tingin ko ay maging, uh, apektado dito ang laban ni Krishnah Gravidez na kinatawan ng Pilipinas sa Miss World twenty twenty-five. So malakas po ang aking kutob na baka matulad kay, uh, Kirk Bondad itong si Krishnah Gravidez na kung saan ay nagamit din ng Miss World. Uh, na-remember nyo na todo hataw at talagang all out sa performance itong si Kirk Bondad, pero hindi po siya pinalad doon sa, uh, Mister World na kung saan ay pagmamayari nga rin ni, uh, Julia Morley. So marami ngayon ang mga usap-usapan sa social media na hindi kaya meron ng napupusuan at meron ng apple of the eye itong, uh, si Julia na walang iba kundi itong pambato ng Thailand na si Opal. So marami ang na-, nangangamba na baka ito ay, uh, ano na, appointment na lang din katulad sa mga ibang beauty contest itong Miss World. At, uh, pero meron din namang on the other side na hopeful na sana ay, uh, maganda ang placement ni Krishnah Gravidez kahit hindi niya naman masungkit yung, uh, mailap na corona ng Miss World, ay sana maganda ang placement niya or na, uh, maybe nasa top five siya. So yun po ang, uh, ini-expect rin at yung iba na mga positibo dito sa maging laban ni Krishnah Gravidez sa India para sa Miss World twenty twenty-five. Pero para sa akin mga kapolitika ay wag pa rin po tayong magpakampante, especially si Krishnah, na dapat dito ay enjoy niya na lang yung every moment para kahit hindi siya, uh, manalo or hindi man siya mag-uwi ng corona ay at least na-enjoy niya yung experience niya dito sa, uh, Miss World twenty twenty-five na ginaganap sa bansang India. But on the other hand naman is meron namang pumaka- ibang kandidata aside dito kay, uh, Opal na meron ring picture na magkatabi itong si ano si, uh, Julia Morley. Pero yun nga lang ay nabibigyan ng kulay nung si Opal na yung katabi ni, uh, Julia dahil marami nga ang mga ugong-ugong na parang paborito daw ito ni Julia. Okay? So yun ang aking maging reaksyon. Ano mga kapolitika sa tingin nyo ang mga, uh, napupusuan nitong Miss World? Sa tingin nyo ba ay meron na silang, uh, apple of the eye or may winner na sila at this point in time?
Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.